Hi guys! Dugtungan lang natin yung masakit pala tanggapin ang katotohanan pag tayo ay nasasabihan ng magulang or teachers or asawa o kapatid kung anong mayroon po tayo ugali, pag-uugali na minsan nagiging pasaway, minsan di maintindihan yung mga plano o iniisip na bara-bara ba? Yun yung minsan na sinasabihan tayo ng kadalasan ng kapatid, nanay, or sino pa man na malapit sa atin ba. Either yung ano guys, yung mga tulad niyan, nagsasamba tayo tuwing linggo or anumang araw na samba natin. Kasi ako, minsan naririnig ko yan na may paano si Father na ano naman tayo doon na kanyang sinasabi na totoo. Kasi ako mismo, yung nagpaparealize sa akin na yung palang mga ginagawa ko dati ay hindi tama. Na siya nagsasabi at ako, lihim na puso't isipan ko, sinasabi, mali pala ako. Pero hindi ko kaya pakita, ilahad sa mga nakapaligid sa akin na mali ako kasi at kaya ano pa natin? Follow po, share and like.